Parehas gid
Ah, same pud ta?
Tanan gani iyaw.
Tanan ka na buwa.
Ah, tanan.
Kalugit, kamusta pong lahat? Ito na po mga kalugit ang part two. So ang kuko ni sir mga kalugit, grabe nakabaon po yung kuko niya sa gilid. Palagi nagpapalinis si sir pero hindi matanggal po yung mga kuko niya sa gilid. Ayan, shoutout everyone. Happy blessed Sunday sa inyong lahat. Ay mga kalugit, malapit na po tayo mag four hundred thousand uh, followers sa Facebook page. Sa TikTok ay sa Facebook naman is hapit na tayo mag five hundred, sa TikTok seven hundred. So mga kalugit, ayan tingnan niyo. Hmm. Dabing nakabaon ng mga mga perlas ng silanganan. So mga kalugit, shoutout everyone. Shoutout sa buong mundo na nanonood. Start na tayo mga kalugit. Ang linaw ng ating cellphone mga kalugit. Oh. Sa kabilang kuko ni sir mga kalugit, grabe yung ano niya, tanggalan namin ng dry skin.
Yan kay dad.
Ay, tigas sa
Sobra pa sa ano na manager sa dad.
Tanan kayo mo.
Ma.
Customer. Mugoro na appointment pag isa.
Mm.
Ay, si Madir.
Sige.
Limpisa niya.
Good morning, Mader.
Good morning.
Risky, anong matagal?
Yes?
Apit na, Mader.
Isa lang, Mader.
Ha?
Isa, isa na lang.
Isa-isa mo.
Isang oras?
Hindi.
Isa, isa na lang.
Oh my God.
Madali lang yan. Hindi makabot isa ka oras, Mader.
Oo, sige. Hindi kasi yung pagsundo.
Dito, Mader.
Nasaan na yung isa yung
Hello.
yung lalaki?
Si Mark Chan.
Si Mark dyan.
Umuwi pa, Mader.
Dito ka, Mader, oh. Mader.
Ang ganda ng snake plant mo.
Yes po, Mader.
Swervin ah. Okay. Nakapagpabulaklak na kami yan.
Kami, di ako din.
Oo, talaga.
Di ba matubuan ka magyaman daw kasabi daw nila? <laughs>
Sana. Sa gabi mabango.
Sa hapon, mabaho.
Hindi, yung pag bumubukas siya sa gabi, ma ano, mabango ang ano.
<coughs>
Hinahanap ko yung halaman mong bamboo.
Saan?
Wala, wala na. Hihingi sana ako nun eh.
Saan, Mader?
Yung bamboo noon na ano.
Ay, wala na yun. Matagal na yun na mawala.
Oo nga eh. Wala akong makita nun eh.
Wala kaya pang sounds ngayon.
Nag, nag-vlog ako, mother.
Ha?
Nag-video ako ngayon.
Hmm.
Ma-copyright. Yan mga kalugit, oh, grabe kayong kuko ni sir. Dito naman tayo mga kalugit. Sakit rin sir, no?
Anong drama to?
Coconut.
Merang guro na dayon.
Then,
Ay, go, go.
ah,
Yes sir, on sa to sir.
Sa Tagilid.
Ay.
Hello po, good morning.
Ay, lingkod. Morning. Ay, kamo to nag-appointment sir.
Yes po.
Sige, upo dito sir. Oh. Ikaw na. Sunod.
Dapat ni Dai?
Mm. Ikaw na kami.
Pearl!
Ay.
I-picture sa diri sir. Oh. Sino magpatanggal? Ay, ikaw. Ano, dito ka damo.
Sige na, sige na.
Pearl, dali lang sa Pearl B.
Sige lang. Take your time lang.
Asa sir B?
Kani kani.
Kuko mo na maga. Dugay na na siya.
Oo, nagabalik-balik siya.
Uy, Jesus. Hinaya lang oh. Ay, kay hindi man matanggal.
Yes, it. Tanggal to.
Ah, same po ta? Mm.
Tanan gani iyaw oh.
Tanan ka na buwa.
Ah, tanan imo ate eh. Mm.
Church sa day.
Hmm?
Imong cellphone sa. Hmm, grabe.
Nakita na gyud nako.
<laughs> Taga-asa mo sir?
Ah, Tagum.
Ay, taga-tao. Gikan ba mo Tagum dili?
Hmm, gikan pa.
Hmm.
Hindi ko ako ang
May ginakita nyo diri no?
Oo, nangutana na pud mi.
Sa kamay. Sa sa paa.
Hmm.
Naa sa Google mo?
Ha?
Makita mo sa Google mo?
Ayo di. Di ba mga kalugit, customer natin from Tagum pa?
Ay, hindi ko hadlok.
Short, short. Sige ka. Ang ang share ka.
Asa mo katanaw, sir? Facebook, sa YouTube.
Wala na lagi mong TikTok. Dili naka-updated.
Napa, oy. Napa ah.
Ah, naa pa.
Pero talagsa lang ko ga-upload sa TikTok.
Sa TikTok mi nag-ano.
Pero sa Facebook wala.
Ah, wala.
Sa Facebook jud ko always, sa YouTube.
Ko na yung guys,
Katong TikTok sige magtan-aw. Mm.
Talagsa labi ko ga-upload sa TikTok kay ano man gud nang bawal man gud ang ingani nang as in ano jud ba.
Ah, okay.
Ah.
So hindi ko maka-upload kay halos tanan adlaw-adlaw gina-opera ko mga lala. Sa Facebook ug YouTube lang ko ga-upload.
Ah, so pwede.
I-follow niyo ko, sir. Mister Ingrown two point zero, Mister Ingrown Davao City two point zero.
Nakapalo na.
Naka-follow naman.
Facebook?
Dugay, last year pa.
Mm.
Ay, as in, correct. So makita mo dito eh.
Oo.
Basi itong nahack ko nga Facebook, dili.
Katong kuan. two point zero.
Tong, ah, okay.
Katong daan di ay nimo.
Nahack na yun.
Nahack man gud to. Lahi nang gagunit ato mga aswang. Aswang nga mga foreigner.
Mm. Karon lagi nakahigayon nga nakabisita sa imuha no.
Gani. Dugay na nagbanog imong kuko na.
Oo, nagakuan. Oo, sige magbalik-balik.
Pero tagalimpyo mo hindi dyan makuha.
Oo, sa siguro sa taas lang sila nagakuan, wa gyud nila gi sagad ba, tapos naputol na gani ng kuko ni tubo na po.
Ari kay sir gani oh, grabe kaayo oh.
Ah,
Halos ta ato sa isa gid oh, grabe kaayo.
Kay Kat.
ah na okay na tong pikas.
Okay na, ayun oh.
Ah, okay.
Report na daw.
Oh, man na mag-opera sa pikas.
Mm-mm. Grabe. Ayan sir, okay na. Ayan mga kalugit, oh, perfect na kaayo. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, perfect.